Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, mayroon tayong lulutuing gulay. So samahan nyo ako guys, i-ready natin itong ating gulay for today's video. So una natin gagawin is hiwain muna natin itong ating Baguio pechay. Tabi muna natin itong ating itlog. Hihiwain lang natin yung ating gulay o yung ating Baguio pechay ng katamtamang laki. Ayan, so ganyan lang siya kalalaki. Ayan. And then ito ay ibabad natin sa tubig para matanggal yung mga nakatago na dumi-dumi sa dahon. Ayan, nakaready na ako ng tubig. Lahat ng hiniwa natin, ibabad natin dyan. Magandang nakababad sa tubig para siguradong malinis yung ating gulay. Ayan. Kailangan nakalubog yung mga dahon-dahon. Ayan. So, ayan, set aside muna natin yan. Next natin gagawin is lulutuin natin yung ating itlog. Yan, dito sa ating bowl. Lagay lang natin dito yung ating apat na itlog. Lagyan ng asin, seasonings, At pamintang pino. At ating babatilin. Ayan, then lulutuin natin yung ating egg. Dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, mainit na yan. Maglagay lang tayo ng kaunting mantika. Ikalat. Char. <laughs> Ayan. So, kapag mainit na, lagay na natin yung ating itlog. Itlog yarn. Ayan. Simutin lang natin. Sayang yung dumikit. Din, haluin lang. Ganon. O, di ba? Dali lang yarn. So, ayan, luto na yung ating egg. I-set aside na natin to. Tanggalin lang natin sa ating kawali. So, ayan, dito sa ating sim na kawali, maglagay tayo ulit ng kaunting oil. Kaunti lang. Igigisa natin dyan yung ating hinahanda na sangkap na hindi ko pala naipakita sa inyo. Ayan, lutangers yarn. Ayan, bawang. Then, sibuyas. Hindi mawawala yung magjowa na yan. Kaya, tuloy ang pag-isa. Char. Ayan, next natin yung sibuyas. Sunod ay kamatis. Ayan. Yung kamatis ay optional lamang. At dahil may kamatis kami, ayan, lalagyan na natin. Para masaya.
Ayan, at dahil naamoy na natin yung aroma sa tatlong sangkap, ayan, aroma. Lalagay na natin dyan yung ating hiniwa na Baguio pechay. Diba? Simpleng gulay lang tayo mga lalabs. Kailangan natin kumain ng gulay dahil patanda na ang lola nyo. Sunod-sunod na kaming nagkarne kaya gulay-gulay naman. Ayan. Kumbaga, yung ating gulay ay atin lamang i-stir fry. Kasi nakakain nga ito ng hilaw eh. Gawin natin salad. Ayan. So, para malasa yung ating gulay, buhusan natin yan ng dalawang sachet na Mama Sita o oyster sauce. Beke naman. Ayan. So, ito po ay hindi sponsor ng Mama Sita's. So, sadyang ito lang talaga ang gusto kong gamitin. At ito ay kinuha ko sa aming tindahan. Ayan. Hindi na ako naglalagay ng soy sauce dyan. At lagyan lang natin ng kaunting seasonings. Ayan, seasonings, magic sarap lang yan. At tighahalo-haluin. Ayan, para pantay ang lasa ng ating gulay. Ayan, o diba? Kala mo marami. O ngayon, kukunti na lang. O, diba? Konti na lang yung ating gulay. So, ilalagay na natin dyan yung ating niluto kaninang itlog. O, diba? Itlog lang yung tanging halo dito sa ating gulay. Ayan yung ating itlog. Diba? O, saan ka yarn? Diba? Kung magtitipid ka, gayahin mo to. Siguradong hindi masisira yung budget mo. O, diba? Then, halu-haluin lang natin.
O, diba? So, tsadang! Okay na yung ating gulay. So, yan ay ilipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na. So, ayan, ready na yung ating gulay for today's video. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay kakain na. Bye-bye everyone!